Isang magandang araw mga ka-viral. Muling paalala lang po, wag na wag na po tayong dadaan sa EDSA Busway. Saan man parte ng EDSA kasi malaki po ang multa dyan pag once kayo ay nahuli at natikitan kayo. Ang pinakamalala nito, marirevoke pa ang inyong lisensya kapag nahuli kayo na dumaan kayo sa EDSA Busway. Motorsiklo man kayo, government man kayo, pulisya man kayo, or military man kayo, basta nahuli kayo na dumaan sa EDSA Busway, matitikitan na kayo at malaki ang multa nito mga ka-viral. Ipapakita ko sa inyo kung magkano ang multa kapag kayo ay dumaan sa EDSA Busway Carousel.
Isang mapagpalang araw sa atin mga ka-viral at lalo na sa mga nagmumotor or sa mga riders. Ito po ay galing sa source natin sa MMDA. Naglabas nga sila ng fine violation or kung magkano ang multa sa pagdaan sa EDSA Busway. Ito ay para sa mga motorsiklo at sa mga four wheels vehicle private. Pati kahit ikaw ay taga-gobyerno, kahit taga PNP or military ka man, ikaw ay pagmumultahin. Pero kung ikaw ay ambulance at dumaan ka sa busway, ay hindi ka naman huhulihin. So kung makikita niyo dito mga ka-viral, kung magkano at ilang araw or ano nga ba ang katumbas ng violation kung kayo ay mababaybay sa EDSA Busway.
Sa first offense mga ka-viral, kung kayo ay unang-unang natikitan na dumaan sa busway, kayo ay pagmumultahin ng 5,000. Kung kayo ay pangalawang huli na sa busway, kayo ay pagmumultahin ng 10,000 plus 1 month suspension of driver's license at required mo na mag-undergo ng road safety seminar. Sa third offense naman, pagmumultahin kayo ng 20,000 plus 1 year suspension of driver's license. Ito ang masakit talaga, 1 year suspension of driver's license. At sa ikaapat na offense naman mga ka-viral, pagmumultahin ka na ng 30,000 plus irerekomenda ka na sa Land Transportation Office para i-revoke na ang iyong driver's license. So mga ka-viral ha, muling paalala lang po, ang EDSA Busway po ay para lang po talaga sa mga bus. Kasi po, kaya po tayo pinagbabawalan dumaan dyan, eh, lalo na sa mga nakamotor, para maiwasan yung disgrasya. Kasi mabilis po ang takbo ng mga bus eh. Hindi po natin masasabi kung ilang kilometers per hour. Pero pansin ko kasi, medyo mabilis konti ang mga bus na yan. Kaya pag kayo nahagip talaga ng bus na yan, eh, syempre, madadamay pa yung driver na hindi naman niya sinasadya na mababangga kayo kasi nga pumasok kayo sa EDSA Busway. At kasi nasa ano rin yan eh, nasa road safety seminar din yan. Kaya nga nilagyan ng EDSA Busway dyan sa EDSA para mapabilis yung biyahe ng mga commuters. Parang sineparate na kasi yung EDSA Busway na yan. So, nakita niya naman mga ka-viral yung violation. Sa first offense medyo okay pa eh. Sa second, third, and fourth medyo ano na yan, masakit na yan sa bulsa. Masakit na sa bulsa, mawawalan ka pa ng lisensya kung tayo ay magiging pasaway talaga sa EDSA. So, para to sa mga four wheels, sa mga motorsiklo, at kung hindi naman kayo ambulance or hindi naman kayo emergency responder, ay bawal na bawal po kayong dumaan dyan sa EDSA Busway. Tandaan po natin lagi yan mga ka-viral. Wag na wag na, na po tayo dadaan sa EDSA Busway para hindi tayo magkaroon ng ganitong problema. At kita niyo mga ka-viral, sa fourth offense pa lang, i-revoke na ang iyong lisensya plus magmumulta ka pa ng 30,000.
Babayaran mo yung 30,000 pero wala ka ng lisensya. O anong gusto natin mga ka-viral? Yung magkaroon ng lisensya o dadaan ka talaga sa EDSA Busway kapag sobrang traffic na? So pag sobrang traffic na mga ka-viral, halimbawa uwian na, gumamit kayo ng Google Map. Tapos doon sa may ano, meron akong video na in-upload. Isi-set up nyo doon sa ano, sa Google Maps na kung saan makikita nyo na lugar yung napaka-traffic. O syempre matraffic doon sa halimbawa EDSA matraffic. Syempre iiwas kayo, dadaan kayo sa may shortcut na hindi sa doon sa walang traffic. Kasi alam ko naman na lalo na sa mga delivery riders o sa mga yung ano, motor taxi, dumadaan kasi lagi yan sa ano, sa EDSA Busway. Kita nyo naman doon sa mga binablog ni Sir ano, Colonel Lebrija, pag siya ay nag-ooperate doon sa EDSA Busway, marami talaga nahuhuli, 'di ba? May mga motor taxi pa nga nabibidyohan doon sa vlog niya eh. Siyempre, di natin maiiwasan yung papasok tayo sa EDSA Busway kasi nga nagmamadali lagi tayo. So, yun lang mga ka-viral, no? Ito po ang itatak na natin sa isip natin na sa lahat ng mga riders tsaka sa mga driver. Lalo na kung gabi. Kung gabi, kala nyo wala nanghuhuli mga pasado alas 12, may nanghuhuli yan mga ka-viral. Lalo na kung kayo na mabidyohan doon sa CCTV ng MMDA. Kung kayo maispatan ng kahit sinong enforcer doon sa sana nakabantay sa may EDSA Busway, pipicturean yung plate number ninyo, tapos isisend na nila yan sa office nila. At magkakaroon kayo ng papadalan kayo ng letter na ganito nga na dumaan kayo sa EDSA Busway. Tapos pagmumultahin na kayo. So yun na mga ka-viral, sana nakapagbigay ako sa inyo ng konting paalala, konting gabay. Siyempre para din naman sa atin to. Kasi titignan, malapit na magde-December na. Baka December next year, mga January, New Year na New Year, wala kayong pera kasi pinantutubos nyo na ng lisensya nyo. Kakadaan sa EDSA Busway. So, <laughs> yun lang mga ka-viral, no. Maging ano tayo, maging matalinong driver, matalinong rider. Kung alam nating bawal, wag na natin papasukin. Lalo na sa mga ano, yung ngayon, yung nakaraang araw lang, yung nahuli sila sa mga bike lane, no. Siyempre makikita nyo naman sa bandang kanan nyo, sa may bandang kanan ng gutter, may bike lane dyan. So siyempre, kahit may enforcer o wala, wag na wag nyo nadaanan yan. Kasi alam ko dyan, meron yan mga CCTV dyan. Pag kayo naispatan, na dumaan kayo dyan, matik na yan. Baka padalang kayo ng letter sa bahay nyo na may violation kayo.
So yun lang mga ka-viral, no. Mag-iingat po tayo lagi mga ka-viral. Sana napagbigay ako ng guide. Siguro naman alam naman natin na ano na bawal talaga sa EDSA Busway. So wag na natin ipilit kasi kung nagmamadali man tayo, kung traffic talaga, wala tayong magagawa kundi antay natin na umabante yung mga sasakyan. Kung ikaw naman ay motorist, nagmomotor, kung matraffic naman, kung kaya mo naman sumingit-singit na hindi ka madidisgrasya, di mas okay sana. Pero kung ikaw ay natatraffic, tapos dumaan ka sa ilalim, sa may tunnel, lalo na dyan sa may Boni, sa may Shaw Boulevard, kasi dyan marami nahuhuli eh. Tsaka sa may Quezon Ave, dyan maraming nahuhuling ano, yung pag natatraffic, syempre lalabas ka ng linya, mapapunta ka na sa busway. Kala mo walang enforcer doon sa unahan, pag angat mo, ayun o, huli. 'Di ba? Huwag tayo maging pasaway sa kalsada mga ka-viral. Kasi kaya nga tayo nagkaroon ng lisensya, eh alam natin ang lahat ng mga rules and regulation, lalo na yung mga traffic sign na nakikita natin sa kalsada. Para din naman sa atin to, kasi ang driver's license is di na naman natin karapatan yan. Privilege lang natin yan. Hindi natin yan ano, yung tawag yun. Ang lisensya kasi, hindi natin siya parang pagmamayari. Ano lang yun eh, parang binigyan ka lang ng permiso, binigyan ka ng permit para makapag-drive ka. Kasi kung wala ka lisensya, hindi kayo bibigyan ng permit na makapag-drive. So, hanggang dito na lang po tayo mga ka-viral. Medyo napahaba na yata yung ano ko. Napahaba na yata yung discussion ko tungkol dito sa paglalabas ng MMDA ng bagong fines sa violation mo na pag pumasok ka sa EDSA Busway Carousel. Doon sa may EDSA, no? Pag kayo ay nagmamaneho at nagmamotor. So ito lang, hanggang dito lang tayo mga ka-viral. Maraming salamat nga po pala sa mga followers ko dyan at sa mga subscriber ko. Maraming salamat po muli sa inyong mga suporta. Mag-iingat po tayo lagi mga ka-viral at God bless po sa ating lahat.